Samantala, isang Guwardiya binugbog at tangka pang pagbabarilin ng tatlong mga lasing na nanghingi ng pangyosi. Brigada Intern Arlen Manangan sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isang Guwardiya sa Parola Compound, Maynila ang binugbog at tinangkang barilin ng tatlong lasing na lalaki habang naglalakad papunta sa tindahan. Ito ay matapos hingian ng pangyosi, ngunit hindi siya agad nakapagbigay. Tinangkang barilin ng sospek ang biktima gamit ang mismong baril nito na nalaglag kung kaya't hindi na ito pumutok dahil nakalock. Agad namang tumakas ang mga sospek matapos rumesponde ang mga pulis. Samantala, nahuli ang isa sa mga sospek at nasampahan ng reklamong attempted murder, robbery at paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Sa ngayon, patuloy ang paghahanap sa dalawa pang nakatakas na sospek. In the heart of changing lives, ito si Brigada Intern Arlen Manangan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.